Uy, ano ka ba ninyo? Hindi mo ba nakikita? Customer natin yan.
Oh, bakit ba? Kita mo na ba itsura niyan, par? Eh, mukhang hindi nga makakabili yan ng ano eh. OEM na sapatos sa tig 1.5.
Hindi mo pa nga kilala yung tao, hinuhusgahan mo kaagad.
Siege, mukhang mahihirapan ako makakota ngayong buwan. Patrick, wala pa rin customer na tumapasok.
Ano ka ba, aga-aga pa kaya? Saka mamaya tingnan mo darating maraming tao. Payday ngayon. Kaya ano ka, kalma ka lang dyan.
Hopefully.
Check ka natin.
Boy, boy, sandali lang. Mukhang naliligaw ka ata. Hindi to charity center, ah. <laughs> Walang limos dito. Ilapag mo nga yan.
Sir, dito po talaga sadya ako. Katunayan po niyan eh, bibili ko po ng sapatos yung kapatid kong graduate ng valedictorian.
Talaga ba? Unang-una, walang mura dito, par. Higit sa lahat, walang OEM dito, at saka wala rin tawad dito. Alam mo, pre, may suggestion ako. Doon ka sa Baclaran. Marami dun. OEM, at higit sa lahat, may tawad pa.
Uy, ano ka ba ninyo? Hindi mo ba nakikita? Customer natin yan.
Oh, bakit ba? Kita mo na ba itsura niyan, par? Eh, mukhang hindi nga makakabili yan ng ano eh. OEM na sapatos sa tig 1.5.
Hindi mo pa nga kilala yung tao, hinuhusgahan mo kaagad. Sir, pasensya na po sa ano, sa inconvenience sa kasama ko. Pero ano po bang hinahanap niyong style? Actually, ano po yung mga latest namin.
Ito, sir.
Ito po. Actually, ano po to? Ano pong size?
Size 9 po.
Size 9. Sige, sige. Check po natin to. Ano bang code to? Sige, check ko lang po sir kung may size 9 na. Wait lang po.
Siege, kita mo yan? Mukhang mayaman, no? Mukhang bibili. Huwag na pagtuunan ng pansin itong mahirap na to. Watch me. I'm gonna do it. Hi, sir. Good afternoon. How can I help you?
Hi, I'm actually looking for something.
Mm-hmm.
Ayun! Yun ang gusto ko.
Don't worry, sir. I got you.
So, sir, as you requested, this is the Nike Dunks at your size and also 5,000 SRP lang po.
Sige, no worries.
So, would you like to pay through cash or credit card?
Uy, ano bang ginagawa mo? Hindi mo ba nakita? Kukunin ng customer ko yan.
Sa tingin mo ba, afford niya to? Sinasayang lang ang oras natin ng customer mo na yan eh.
Excuse me, brother. Mukhang nauna ata siya. Why not give it to him na lang?
Wala akong pakialam, sir, sa gusto niyan. Kasi unang-una, baka nga hindi niya pa kayang bumili ng shampoo dyan sa Gedli. Unlike you, sir, I know you'll pay for the right price for this item.
I'm sorry, brother, ah. Huwag mo na isipin yung sinabi niya. Sige, sa'yo na lang. Next time na lang ako kukuha. Thank you.
No, sir? Sir! Tignan mo ginawa mo. Lang pa kami ng legit na customer dahil sa'yo. Oh, sana masaya ka, CJ. Enjoy with your customer.
Sir, sorry po talaga sa inconvenience ha. By the way, sir, kunin niyo na po ba to para ibalot ko na po?
Opo.
Sige po, sir.
Mukhang magugustuhan po ng kapatid ko to.
Ayan, ayusin ko lang po ah.
Magkano po ba ito?
Ang tanong, afford mo ba yan? Baka wala ka pang bayad yan, ha? Sige, paano mo babayaran yan?
Opo sir. Afford ko po ito. Katunayan nga niyan, nag-ipon po talaga ako para sa kapatid ko. At gusto niya tong sapatos na bibilhin ko sa kanya. Tsaka sir, huwag naman po kayong ganyan. Nauna naman po ako bumili.
Pasensya ka na po, sir. Walang pansinin yan. By the way, sir, 5,000 po to.
Sige po.
Eh, ang tanong, afford mo ba yung 5,000 pesos sa sapatos na to? How would you pay?
Opo sir. Katunayan po niyan eh, nag-ipon po ako para sa kapatid ko. Para mabili ko tong sapatos niya. At tiyak, magugustuhan niya po ito.
Wala.
Huwag niyo na lang pong pansinin yan.
Sir, ito po. Sama ko na rin po yung tip para sa inyo.
Wala, sir. Sobra po to.
Par, ang dami mong pera, ah.
Pero,
Saan galing yan? Sa nakaw? Ang dami mo palang modus. May patip-tip ka pa.
Sir, mawalang galang na po ah. Mahirap lang po kami. Pero hindi po kami magnanakaw. Katunayan po niyan, pinagtatrabahuan at pinaghihirapan namin. Makuha lang ang gusto namin bilhin.
Huwag niyo na pansinin, sir. Pero po, sir, babalot ko na po ito. Maraming salamat po dito. Sir.
Oh, di ba? Siege, I told you, babalik si sir. So, this is mine. Hi, sir. I knew it na babalik kayo. So, eto na po pala yung in-order niyo shoes kanina.
Brother, siya yung tinutukoy ko sa'yo kanina.
Ah, siya ba yun? Ay ninyo, di ba sinabi ko, kapag may pumapasok na customer dito, tratuhin nyo ng maayos, right?
Hi, sir.
Hindi yung babase kayo sa kung ano yung panlabas ng anyo ng tao.
Yeah, and what about it, sir? Siya po ba yung tinutukoy niyo? Actually, magtropa po kami nito, you know? Diba? Ah, babayaran niya nga rin po eh. So, oh, ito na. Yung binili mo item, sir.
Brother, hindi ko pala alam. Sobrang mapanghusga na at matapobre. Sinungaling pa! Ang galing!
Tama na to. I'm done with this. Alam mo, sinisira mo yung reputasyon ng negosyo ko. Alam mo kung bakit? Dahil lang ba sa komisyon? Para kumita, para makuha yung komisyon na kung gusto mo. Alam mo, hindi na dapat pahabain itong usapan na to eh. Hindi ko gusto ang mga nangyayari. Simula bukas, magligpit ka na ng gamit mo dahil aalisin na kita sa trabaho na sa tingin ko na hindi ka nararapat dito.
Sir, nagtatrabaho ako ng marangal dito, okay? Wala po akong ginagawang masama. Okay kami, di ba? Okay tayo? Mm-mm. Siege, okay kami, di ba? Hmm? Sir.
Alam mo ba, tinakabili yung pinsan ko dahil sa pag-uugali mo. At hindi ko hahayaan maubos yung customer ko ng dahil lang sa anong ugali meron ka. Kaya, umalis ka na.
Sir. Sir, sorry po. Hindi na po ito maulit, pangako. Promise po, last na po to. Hindi ko naman po sinasadya eh. At saka, okay naman na kami, di ba? Sorry ah. Sir.
Pasensya ka na. Ha? Hindi ko ito tolerate yung ganyang pag-uugali. Ha? At lalo na kay, ano, pupromote kita. Alam mo, ginampanan mo yung magandang trabaho para sa kumpanya kong ito. At hindi ko gusto mga ganitong pag-uugali. Dapat dito, sa ibang magtrabaho. Gusto mo, mag-janitor ka na lang eh. Dahil hindi maganda yung ganyang trabaho. Janitor, mas marangal pa sa'yo. Umalis ka na! Ah, sir. Pasensya ka na pala sa ginawa ng empleyado ko. Di bale, di na mauulit yun.
Ah, sir, totoo po ba ang ipapromote niyo ako?
Yes, CJ. Ano mo yan? Deserve mo yan. Napakagaling mong trabaho to.
Maraming salamat po, sir.
At saka, boss, Dahil graduation ng kapatid mo, pili ka isa para sa kapatid mo. Tapos sa'yo na rin. Gift na namin sa inyo. Dahil sobrang bait niyo po. Congratulations pala sa kapatid niyo, ah.
Sir, talaga po, sir.
Congrats.
Ako, sir.
Deserve mo yan. Pili ka lang dyan.
Malaking tulong po sa akin, sir. Pagpalain po kayo ng Diyos, sir.
Serve mo yan.
Ikaw rin, brother. God bless. Oh, ano, brother? Tara!
Tara. Congrats, ha?
CJ, ikaw na bahala, ah.
Salamat po. Thank you po. Sabi kasi, sir. Yan. Bali, dalawang sapatos makukuha niyo. Sige lang po ah. Ito.